Mula sa panahon ng mabilisang pag-unlad at paglaganap ng teknolohiya, mga impormasyong iyong gustong malaman ay madali na lamang hanapin. Pamilyar ba kayo rito? Ito ang iba't ibang uri ng web browser. Ngunit bago iyan, ano nga ba ang isang web browser? Ang web browser ay isang programang nagpapakita ng mga web page kung saan maaaring makainteract ng mga teksto, larawan, tugtog at video. Ngayon, nais kong ipakilala sa inyo ang mga iba't ibang uri ng web browser. Una na rito ang Google Chrome. Ang Google Chrome ay isang uri ng web browser na kung saan maaari itong ma-download at gamitin ng hindi binibili. Ang Google Chrome ay tinatag ng Google Incorporation noong Setyembre two, two thousand eight. Susunod naman ay ang Safari. Ang Safari ay isang browser na nagagamit lamang gamit ang mga Apple gadgets kagaya ng MacBook, iPad o iPhone. Ito naman ay nilunsad noong Enero seven, two thousand three ng Apple Incorporation. Ikatlo ang Mozilla Firefox. Ang Mozilla Firefox ay isa ring libreng web browser na inilunsad ng Mozilla Corporation noong Setyembre twenty-three, two thousand two. At ang ikaapat ay ang Opera. Ang Opera ay maaari ring ma-download at magamit ng libre. Ito ay inilunsad ng Opera Software noong nineteen ninety-five. Ang ikalima naman ay ang Microsoft Edge. Ang Microsoft Edge ay isang uri ng web browser na inilunsad ng Microsoft noong Hulyo twenty-nine, twenty fifteen. At kamakailan lang ay ito na ang ipinalit sa Internet Explorer bilang default browser ng Microsoft. Ito ang mga iba't ibang uri ng web browser. Dumako naman tayo sa mga bahagi ng web browser. Una ay ang title bar. Ang ipinapakita ng title bar ay ang mga browser tabs at mga pangalan ng web page. Ikalawa, ang scroll bar. Ang scroll bar ay ginagamit upang maigalaw ang pahina pataas, pababa, pakanan at pakaliwa. Isa pang bahagi ng web browser ay ang display area. Ang display area ay ipinapakita ang teksto, grapiko at iba pang mga elemento na makikita sa web page. Ang susunod naman ay ang address bar. Ang address bar ay ipinapakita ang address o U R L ng isang website.
Ikalima naman ay ang settings. Ang settings naman ay makikita ang mga tools, options, at iyong mga preference sa iyong web browser. Ika-anim ay ang bookmarks o favorites. Dito naman makikita ang mga pahinang nakasave upang mahanap at mabalikan kaagad kapag kinakailangan. Ikapito ay ang refresh button. Ang refresh button ay ginagamit upang i-reload ang mga pahina. At ang panghuli ay ang previous o forward button. Ito naman ay ginagamit upang bumalik sa dating pahina. At ito ang mga iba't ibang uri ng web browser at mga karaniwang bahagi nito. Maraming salamat sa panonood at sana ay mas maunawaan ninyo ang tungkol sa web browser at mga uri at bahagi nito. Hanggang sa muli, paalam!